Ika-13 ng Nobyembre, taong 1936. Itinatag ang Surian ng Wikang Pambansa, isang institusyon na inatasan upang pangasiwaan ang wika ng mga Pilipino at pumili kung aling lengguwahe ng Pilipinas ang magiging basehan bilang pambansang wika nito. Matapos ang isang taon simula nang ito'y itatag, iminungkahi ni Jaime de Veyra, ang unang direktor ng institusyon, na gamitin ang Tagalog bilang ang pambansang wika, kaya't kasunod na inilathala ang Balarila ng Wikang Pambansa ni Lope Canseco Santos bilang ang opisyal na diksiyonaryo ng Pilipino. Tumulong din ang Surian para sa paglinang ng panitikan sa bansa mula sa mga kritisismo at mga taunang parangal para sa mga tula at sanaysay. Nagkaroon naman ng mga pagbabago sa pangalan ng Surian, katulad ng ito'y maging linangan ng mga wika sa Pilipinas at ang pinakahuli nitong pangalan na mas kilala ngayon, ang Komisyon ng Wikang Filipino, upang paigtingin pa ang pagsasaliksik, pagpapalawak at pangangalaga ng mga wika sa Pilipinas.